Attorney, ah, maraming beses na nating tinalakay, no, itong ah, issue na ito. But ah, ano ang ano mo?
Mm.
Anong napansin mo dun sa kwento ni M J?
Well, doon sa kwento ni M J, no, ah, mukhang maraming ah, posibleng violation ng tinatawag natin na Financial Consumer Protection Act.
Mm.
Kasi noong twenty twenty-two, nagkaroon tayo ng batas na talagang, ah, nire-regulate, no, itong, ah, lending among other, ah, financial services and, ah, transactions. Ito yung Financial Consumer Protection Act at nilagay dito ang maraming pagbabawal sa paraan ng pangongolekta, sa abuse sa pangongolekta at mga ilan pang requirements na dapat ibigay, no, ng financial services provider doon sa kanyang mga sa kanyang mga kliyente o consumer, no.
Mm.
Ang isang, ah, critical na narinig ko dito is yung, um, pinadalhan ng message, no, na nandun yung kanyang pangalan at, ah, parang tinawag pa yata siyang scammer kung hindi ako nagkakamali.
Mm, mm, tama.
Pinagbabawal ho yan sa Financial Consumer Protection Act. Tawag po dyan ay abusive debt collection practices.
Mm, mm.
Hindi ho mali na magkolekta ng pangungutang. That much is very clear. Pero hindi ho pwede na abusive or, um, napakasama ng paraan para mangolekta.
Mm.
So hindi naman bawal pero may limitasyon, no? So isa yan sa pinagbabawal kasi, ah, pinagbawal yan ng batas dahil hindi mo pwedeng i-contact, no? Kahit sino na lang, ipagkalat sa mga tao, siraan yung tao dahil sa kanyang pagkakautang. At ang isa pa dyan, no, hindi lamang yan posibleng violation ng Financial Consumer Protection Act, pwede rin yan, Julius and Tintin, maging violation ng mga data privacy laws natin dahil ina-expose yung iyong pangalan, no? So marami kang pwedeng, ah, gawin, no, bilang consumer na sa tingin mo, eh, mali naman yung pamamaraan. At, ah, idagdag ko lang, no, na importante sa pagbibigay ng, ng loan, no, ng, ah, financial service is yung full disclosure and transparency. Anong ibig sabihin nito? Kailangan ay talagang ini-explain sa ating consumer na ito yung kanyang, ah, inuutang, ito yung interest, ito yung timeline. Kumbaga talagang, ah, isang, kumbaga sa isang tingin lamang, no, maiintindihan ng ating consumer yung kanyang pangangailangan. Nilagay ito sa batas sapagkat naiintindihan ng ating, ah, mga gumawa ng batas na gaya nga ng sabi nyo kanina, no, na minsan ang nangangailangan ay talagang kumakapit sa patalim. So ito ay realidad ng buhay pero ina-address ito ng ating, ah, panibagong batas, liban pa sa mga batas na meron na tayo noon para proteksyonan ng ating mga consumer.
Mm.